Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest from Maestra Ganda Channel, a faith healer Ozo Matarder. So ngayong hapon na to, bigyan natin yung sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of August twenty-two hanggang August twenty-eight for the sign of Leo. So Leo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayong messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Leo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa iyo ng ating angel spirit for the sign of Leo. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me information na kung sabihin sa inyo ng ating baraha. So there's something, the Three of Cups, a celebration coming in. No? Maraming celebration na magaganap. Now there's something happiness, family gathering, homecoming. So there's something, an, an ultimate happiness coming in. And there's a justice card, something hustisya. No, the justice will be served. Ano man yung bagay na ginawa mo, no, maaaring bumalik sa'yo, maaaring um, ano man yung bagay na pinagpaguran, pinaghirapan mo ay maaaring uh, magdala sa'yo ng um, paying off, no? Makukuha mo yung mga bagay na what you deserve. The justice is something balance sa hustisya. Some of you guys, no, meron kayong, um, kumbaga, pinagdadaan ng mga law, no? Maaaring mga paper documents, no? There's a something na parang may cases, ganyan. So, uh, maaaring mapasa at makuha mo, no? Kung ano man yung bagay na gusto mo, makukuha mo yung hustisya. And there's a need of sort. There's a lot of toxic and negativities around you. No? Especially guys, na marami talaga na, na, napapalibutan ka ng negative, no? Kundi ang katrabaho, kamag-anak or kaibigan, environment or toxic family. Let's see. Clarify pa natin yan. And there's something at Seven of Cups. No confusion. No, talagang um, ginugulo ka nito para magulo ka, para malinlang ka, para mawala ka sa focus, mawala ka sa concentrations, ganon. No, and of course, there's a multiple choices and multiple options, no?
May mga bagay na nag, maaaring nagbibigay kaguluhan sa utak mo, no? Naguguluhan ka, ano ba talaga yung kailangan mong gawin? Ano ba talaga yung kailangan mong unahin? And there's a hyphen for lesson learned. Basta sinasabi dito, kailangan mo lang matuto, no? Ano man yung bagay na nangyari from the past, no? Kailangan matutunan mo na mag-set ng boundaries sa sarili mo, no? Proteksyonan mo at pangalagaan mo kung ano man yung bagay na meron ka. And because there's something, guys, with the Knight of Wands, konting tiyaga, no? There's something near to success. Napakalapit na para magtagumpay ka. No, huwag kang susuko. Continue what you're doing, no? Talagang mayroon ditong parang there's a purification na paglilinisin muna, no? Lilinisin nyo na sa paligid mo, kung sino talaga yung totoo at hindi totoo sa, sa paligid mo at sa buhay mo. And there's a Page of Pentacles for invest wisely. So ngayon, mas matututo ka na, no? How to manage and control your finances. No? And of course, your time, your effort. And there's a Two of Pentacles with a balance. So, see, talagang double clarification, no? Timbangin mo yung mga bagay lang na makakatulong sa'yo. No? Lagi mong titignan yung magiging cause and effect. And there's a King of Cups. There's a devoted supportive person. No, meron ditong devoted supportive person na maaaring um, mahal na mahal ka pero ang nangyayari, no? Um, there's a toxic family. Maaaring yung, per- yung family na person may very toxic. No? Nasa, napapalibutan kayo ng toxic. And there's a the Moon card with the truth reveal. Ilalantad talaga lahat ng katotohanan na dapat mo malaman. So, maaaring malalaman mo na kung bakit ginugulo, bakit parang uh, hindi kayo maka-raos sa or maka-move on sa situations na yan. So, paulit-ulit yung suliranin. No, that because of this toxic family, I think so. No, this is something that Wheel of Fortune with the turning back. So, don't you worry. So, kailangan nyo lang matutunan niya na kailangan nyo sa mundong ginagalawan nyo, no? No, nasa sa inyo ang mag, um, kapalaran na nakatadhana para sa inyo. So, ibig sabihin na kayo ang gagawa ng ikabubuti at ikasasama nyo. So, matuto na kayo na magkaroon kayo ng sariling disposition, no? At magkaroon ng, um, kumbaga, control sa inyong relationship. So, huwag kayong dumedepende sa ibang tao, no? And because there's an Emperor, see, maturity. So, this is something I'm mature enough and being grounded. So, kung gusto niyo maging maayos at maging maganda ang inyong um, pagsasama, kailangan niyong umalis dyan sa situation nyo. No? There's an unhealthy environment. So, kailangan nyo lumipat, no? And because there's something that Six of Wands for victory at magtatagumpay kayo, no? Ano man yung bagay na ninanais nyo, makukuha nyo ito. Kaya pala there's a Three of Cups, no? Parang There's a something third party. Doon palang pinakita na may third party talaga. No, at may hustisya. Ibig sabihin dito, masyado na kayong inabuso or masyado na kayong ginangster talaga. No, and there's the King of Wands, something ambition. Lagi niyo titingnan yung magiging posibilidad. No, parang ngayon na bumuo na kayo ng mga plano niyo na, na alam niyo magkakaroon ng changes and development sa buhay niyo, sa situations niyo. And there's a judgment. See, paalala sa'yo na kanya, kailangan niyo talaga makalaya from the, this toxic family. And this is a strength with a confident. Lakasan yung loob mo, maging malakas ang pakiramdam mo. Dahil ang, ang pinakakatotohanan dito ay may mga tao sa paligid mo talagang ginugulo ang inyong relasyon. And there's, oh, see, Ten of Swords, sabotage, sabi ko na eh. Diba? Talagang sinasabotahe ang inyong relasyon. So, nasa sa inyo, nasa palad nyo, nasa kapalaran nyo na magiging maganda ang inyong relasyon kung matututo kayo, no? At magkaroon kayo ng boundaries sa, sa, sa relationship at sa buhay nyo. And because there's something, guys, with the Ten of Pentacles, see, magkakaroon kayo ng long-term success and long-term relationship. Talaga magkakaroon pang matagalan and financial security. No? Napakalapit na, ibig sabihin, natatauhan na kayo. No? Naliliwanagan na kayo sa lahat na nangyayari. For the outcome, guys, there's a devil card. See, there's a something a negative or something toxic. No? There's a something black oven. So, talagang meron nagbibigay kamalasan sa inyo. No? That because of this person, no? And there's a Ten of Wands. See, may nagbibigay pabigat sa inyo. Ibig sabihin, hanggat nandiyan kayo sa position na sa situation, hindi kayo uunlad. No? And of course, there's a Queen of Swords. Clear the boundaries. Diba? Kailangan nyo linisin nyo na sa paligid nyo. Alisin nyo magbibigay negatibo at nagbibigay kamalasan sa buhay nyo. And of course, there's a two of one choices. So, piliin mo yung mga bagay o taong pagkakatiwalaan mo. So, some of them, guys, talagang um, ginugulo ka nila or there's something confusion. Talagang, talagang magulo talaga, no? Parang magulo yung buhay nila or buhay nyo dahil sa kanila. And this is the Eight of Cups. See, moving forward, at makaka-move on na kayo, makakawala na kayo, or kailangan nyo makalaya dyan, no? From that situation. And there's a tower moment for a major changes. Alam niyo, na-sense ko dito, nagkabaranggayan pa. No? May na-sense ako nagkabaranggayan. Now, there's a tower moment for a major changes. Malaking pagbabago na magaganap dito sa buhay nyo kung, um, kung susundin nyo kung ano ba talaga yung kailangan nyong gawin sa buhay nyo. No? So, let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. So, let's see what is additional messages for finances and career. Shuffle muna tayo ng better light, guys, ha.
Okay, so we're back. So there's something a Page of Swords, being curiosity. So ngayon mas magiging mas mabusisi na kayo. How to manage and how to depend your mind, your finances, resource of income. So ngayon mas magiging mautak ka na. Now there's a witty. So mas magiging wais at matalino ka na this time. And there's an Empress card. So there's a river talagang, no, naging masigla ang inyong relasyon at ang inyong buhay at ang inyong finances. No, there's a river for a new blessing coming in. No? And there's a Five of Swords kasi nagkakaroon ng self-sabotage that because of your action and decision. So ngayon, no, parang mas matututo ka ng um, pangalagaan kung ano man yung bagay na meron kayo. No, because there's a Queen of Wands by confident. Lalakasan niyo ng loob nyo, aalisin niyo na yung pangamba. No, and of course, the Page of Cups, no, kung ano man yung bagay na mararamdaman mo at maaring there's an insight and intuition, susundin mo na. No, alam mong kakaiba yan. There's something that temperance with a divine timing. So this is something, a moment, no? Parang this is a perfect timing for you na matuto tayong kumalma, no? Na ito na yung tamang pagkakataon na ibinigay na kailangan mo ng uh, mag-pay attention, no? About sa financial resource of income. So, kailangan maging aware tayo sa mga pagkakatiwalaan natin, ganon. So, pagdating sa love life, there's a the Fool card. So, this is something a leap of faith. Talagang sinubok ang inyong relasyon na, in fairness. No, there's something a new beginning. And there's a four one. Some of you magkakaroon talaga ng high level of commitment. Maaring sa mga pinagdaanan nyo, lalong sumigla at lalong naging matibay ang inyong relasyon. Now, there's a twin flame energy and soulmate connection. And there's a the Sun card, mas lumiwanag, no, ang mundo at buhay nyo dito. So, ibig sabihin, kung magpe-pay, kung magpe-pay attention kayo at makakalaya ka na from toxic environment or toxic family, oh my God, no, gaganda na ang inyong buhay. No, the, see, there's a Seven of Wands protections. So, protectionan mo na at papangalagaan mo na ano man yung bagay na meron kayo, ang relasyon at ang buhay nyo. And because there's something the Nine of Pentacles, wow, there's a blossoming. Lalago, gaganda, no? Maaring maging maayos na, maaring madagdagan pa yung miyembro ng inyong pamilya. And of course, there's a High Priestess, so there's something, a mystery. Marami ka pang bagay na hindi pa natutuklasan, but there's something unexpected situation. No, there's something unexpected blessing coming in. Pagdating sa kalusugan, this is something a Queen of Cups, ay Queen of Pentacles, so this is something a, a maturity. No, basta sinasabi dito, mas matuto ka na mag-manage ng financial resource of income, no? Balance. And there's a Nine of Swords kasi there's a Nine of Swords that represents something anxiety, sleepless nights. So nagkakaroon ka ng worries dito. And there's a Three of Wands, kung may hinihintay kayo paper documents, no, kailangan yung maghintay ng tab, maghintay lang kasi darating naman yan. No, wag yung, wag kayo ma-stress sa bagay na yan. <coughs> Excuse me.
And there's another kasi there's an offer for you. Mag-ingat tayo sa mga offer din at the same time. No, dahil uh, there's something uh, um, passion, kailangan um, itong offer na to yung talagang hilig mo, yung gusto mo, no? And there's the Hangman. Oh my God, there's something the Hangman, baguhin perspective nyo sa kalusugan nyo. Some of you guys, lutang ka madalas, no? Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. No? Umiwas kayo sa mga pagkain na galing sa ibang tao, no? Or galing doon sa, sa toxic family na yun, mamaya may ginawa pa lang hindi maganda sa inyo, no? And because there's something na nag-uumapaw na saya at kaligayahan ninyo dalawa. At may nasisense ako dito na naiinggit at nagsiselos nga. Oh my God. Toxic family nga. So let's see what is additional messages with a magical fairy messages, advices, and because the pick a card yes or no. So guys, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. Kung nakapag-isip ka na ng tanong at nakapili ka na ng number na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below, guys. And of course, malalaman mo ang sagot sa dulo ng reading na to. Yan, of course, maraming salamat sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po. At maraming salamat po sa mga uh, solid subscribers and new followers and new subscribers. Maraming maraming salamat po sa inyo. So let's see what is additional messages, advices. So let's watch this. Okay guys, so we're back. Nandito tayo with the magical fairy messages, advices for you. With the magical fairy messages, advices. Okay. Healing, healed, healer. So, may kagalingan talaga. No, uunting hilom, no, lahat ng bagay na pinagdaanan mo, sugat ng nakaraan, no, magbabago talaga yung situation mo and surroundings mo. There's a travel, guys, na maaaring magkaroon kayo ng travel, upcoming trips, no? At the same time, there's an emotional healing. Mas magiging kalmado na ang iyong emosyon, no, para mabubunutan ka ng, ng tinik, no? Pag nagawa mo na yung bagay na dapat mong gawin. What is the Yin and Yang Oracle card? There's a memory. See? Kumbaga maraming bagay na talaga nag-sink in sa'yo, talaga maraming nagpaalala sa'yo, maraming bagay na, na, na nagbigay um, kalungkutan sa nakaraan mo. So, kumbaga mga bagay na hanggang ngayon bit-bit mo pa. No, I think there's something trauma. There's a loss. No, parang nanghinayang ka sa mga bagay na nawala. And of course, there's something thoughts. So, tanggalin mo yung mga negative thoughts na yan. See? You're feeling isolated. So, let's see what is the synchronicities represent what.
For synchronicities represent with the reflections, no? Lahat ng bagay na gagawin mo magre-reflect sa'yo, kaya kailangan be aware, no? Sa lahat ng bagay na iisipin at gagawin, there's a speed, no? Dahil bibilis ang takbo ng sitwasyon, huwag mong hayaan na kainin ka ulit ng negatibo at para bum- baka bumagal ulit ang takbo ng sitwasyon mo. And there's a, the world, no? Babaguhin ang mundo mo. No, there's a crown. So, ibig sabihin, ikaw, ikaw na'y nanalo, talagang nagtagumpay ka na, nabaguhin ang mundo mo. So, let's see what is the romance thank you for Mystic Love Oracle deck. There is a party having fun, so enjoy. No, your life, no, your, your family and relationship. And there's something of divine timing. So, ito na yung tamang pagkakataon, no? Ito na yung tamang pagkakataon para mabago na ang ikot ng kapalaran yung dalawa ng person mo. What is Archangel Michael messages? New beginning and fresh start, diba? Magkakaroon tayo ng bagong simula at panibagong eksena dahil nakawala na kayo from toxic environment. Wow. What is the Jesus loving quote said? Let, I ano, sorry. I am the good shepherd, the good shepherd giving his life from the sheep. So, ang ating Panginoon, ibinibigay yung mga bagay na karapat-dapat para sa iyo. Yung mga bagay na alam niya makakatulong sa iyo. So, it means, kaya mo yan napagdaanan, naranasan para hubugin ka, malaman ang kahalagahan ng lahat ng bagay-bagay sa paligid mo. What is additional messages with an angel's number? Represent with eleven twenty-two, there is a great shift. First, focus on the positive changes occurring due to your efforts, then expand your horizon and permit yourself to try something new. So many people or many, many positive shifts are in store for you. The world around you is changing in your favor of your intention. See, di ba ang mundong ginagalawan mo ay magbabago yan depende sa gusto mong mangyari sa buhay mo. Tulad ng sinasabi ko, dito pa lang, no, nagkakaroon na ng spiritual development and personal growth, no? Dahil uh, binago na, no, ng inyong um, kaisipan ng mga or pananaw din sa buhay ang mga pangyayari sa buhay niyo. Naramdaman niyo yun na something na there's a negative connection, the two of you guys, na there's a toxic family na nag-a-attract ng negativities. So, kumbaga, alam nyo na hindi kayo uunlad at nakuha nyo yung corona na yon at nalaman mo kung paano mo babaguhin ang mundong ginagalawan mo, no? So, let's see what is the Money Move Oracle deck. And there's a wrong decision. No, there's something think before you act. So, bago ka kumilos, no, bago ka magdesisyon, kailangan pag-iisipan mo muna dahil may mga desisyon ka ditong maaring nagkamali, no? At uh, maaring ngayon, no, kumbaga naramdaman mo yung consequences. So, kumbaga nagkaroon ka uh, ng um, kumbaga realization. So, kaya kailangan matututo na tayo na bago ka magde-decide, kailangan lagi mong pakakatandaan yung magiging impact, no, yung magiging cause and effect, or even consequences. What is shadow work represent what?
Para walang aw sa paw. Oh, there's a deception. Inner uh, integrity and transparency and trust. Slippery slope erodes trust, honesty, foster connection, and authenticities. So, kailangan maging totoo ka sa sarili mo. Iwasan mo magpanggap. No? Basta sinasabi dito, magtiwala ka sa sarili mo, magtiwala ka sa lahat ng nangyayari, at maging totoo ka, no? Sa kung ano man yung bagay na nasa harapan mo. What lies beneath with the future? What lies beneath with the future? And there's a bank failure. See, talagang nalustay, diba? Talagang nawala yung ipon nyo. And there's a cup up. Ibig sabihin dito, nalaman nyo talaga, no? Talagang there's a cheating talaga. Talagang alam nyo hindi kayo mag-grow dyan sa situations na yan. Dahil maraming tinatago, maraming mga pang panloloko, ganon. There's a clarifying for a love situation. There is a cross path. A mismatch, a mismatch of intention, clashing perspective and journey mystic align. So talagang, no, talagang may kala mo yung bagay na yung gusto mo mangyari pero um, hindi yun yung nangyari, no? Yung parang there's an unexpected situation na iba yung iba yung gusto mong mangyari sa sa nangyari siya, 'di ba? Kumbaga, yung iba yung intention mo, pero yung nangyari is kumbaga naabuso, maaring naloko ka, or maaring inabuso talaga dahil dun sa mga kabaitan mo, or dahil sa paubaya mo sitwasyon, ganon. Dahil naging, hindi sa pabaya eh, naging, kumbaga, naging open ka, no? At yung mga bagay na yun ay nakita mo, nalaman mo, at binago mo na, no? Dahil hindi na tama, no? Ayun yung, ito yung wrong decisions din siguro na masyado ka nagtiwala. What is the clarifying for a life situation? Kaya pala kanina, di ba, parang may ginigi, parang na-sense ko dun sa unang reading natin na parang gigi, ginigisa ka sa sarili mo mantika, di ba? Pero because there's an almost there. So, ibig sabihin na halos nandito na. No, nalaman mo na, na-pinpoint mo na. First is with a faith for you, you are on the blink of breakthrough. Your efforts are about to bear fruit. See, aani ka na ng mga pinaghirapan mo. Nandito na yon. Nakuha mo na. No, nalaman mo na. At ito na. No, aani ka na ng mga pinaghirapan at mga mga pinagpaguran mo. Malalasap mo na ang tunay na sarap. What is the path of the light? Represent what?
There is something inner healing. So ngayon, unti-unti nang gumagaling, no, ang iyong kalooban, ang iyong sarili, no, dahil nagkaroon ka ng takot, pangamba, nagkaroon ka ng trust issues, no? God has brought me to the perfect state of being for healing. When I encounter weakness, I transform into strength. I focus my thoughts on the light, allowing darkness to the in turn to turn into courage, which is step I become stronger, more resilient, that align with the divine healing. So talagang alam mo na nakaugnay mo ang ating Panginoon, ang ating mga gabay, no? Sa mga tinatahak mo landasin na binago ka ng mga karanasan at sakit na yan na unti-unting hinilom na naging mas malakas ka at mas, mas naging matibay ka, no? Hindi ka na basta-basta nagpapaniwala sa matatalinahagang salita. So guys, let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, so we're back guys. Nandito na tayo, no? With a yes or no pick a card. So guys, alamin natin yung magiging sagot sa tanong mo. So let's start tayo with the number one. So kung sino yung nakapili na number one, ito na yon. There is a yes. Wow. Clearing the air. Refreshing change. Refreshing change. O talagang ito na sumibol na, no? Unti-unti nang binago ang sitwasyon mo. At unti-unti mo nang nakikita ang ganda ng ikot ng kapalaran mo. Talagang malinis, maayos, masigla. Let's see what is additional messages. And there's a no with the number two. Current too strong, find solid ground. See? Ito, sa panahon nito, baka hindi mo pa nahanap, no, ang iyong sarili. O baka hindi mo pa nahanap ang lugar mo, no, sa inyong relasyon. So, kailangan mo magkaroon ng realization for the meantime, no? Hindi, wala ka pang, kumbaga, hindi mo pa nakikita ang kamalayan dito sa nangyayari sa buhay nyo. Number three. So, ibig sabihin dito, kailangan wag kang uh, magpapakas, parang magpapakatanga, gano'n. Kumbaga, kailangan mo magising, wag kang magstay sa isang sitwasyon na alam mong walang uh, kasiguraduhan, ganun. There is a number three, yes, you are right on time, do it now, seize the day. So, nasa tamang panahon ka. Ito na yung tamang pagkakataon para gawin mo ngayong araw na to, no, yung bagay na dapat mong gawin, no, para sa uh, susunod na eksena, hindi ka na mahihirapan muli. No? At um, ito na yung panahon at pagbangon mo. Kumapit ka dahil babago na ang kapalaran at ikot ng mundo mo. So guys, this is um, a weekly gabay for the month of August twenty-two hanggang August twenty-eight for the sign of Leo. So Leo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of the because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig nag-umapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat guys and see you in the next video. Bye-bye and babush.